Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Kagabi lang nahulog to sa...
Kagabi lang, madaling araw. Mga alas 10 ata. Kano kaya yung kay Yuri? Pinaayos ko yung backglass.
2,000 singilan ng ganito yung sa baklas.
Sa backglass.
Oo.
Okay.
Lumubog talaga siya.
Oo, lumubog talaga siya sa tubig.
O parang talsik lang.
Nalubog talaga.
Yung camera niya basang-basa sa loob. Oh.
Kaya nga eh.
Napapalitan mo na ba ito ng LCD?
Hindi pa. Ngayon pa lang. Ano hindi naman sira yung tape? Hindi naman ata sira.
Ba't ba yung battery nito nung ano, may laman pa?
Palobat na.
Dito ay sinimulan ko ng i-diagnose ang unit, ang board, LCD battery at iba pang parts. Ginamitan ko na rin ng heating pad para mas mapabilis ang pagpapatuyo sa mga pyesa.
Hindi naman tinamaan yung board sa camera, hindi natin ito mati-check hanggat hindi natin mapapa-display yung unit.
Dito ay nagtry akong subukan ng bagong LCD para ma-confirm kung sira ba talaga ang LCD ng unit.
May display siya, oh. Sira yung LCD mo.
Ano nangyari? Bakit hindi nasunog ba siya? Hindi naman.
Hindi naman. Pero pagka kasi pumasok na yung tubig sa loob ng LCD, matik na yan, mag-shorted na. Eh, try natin dito yung kanya, yung mga camera. Gumagana pa yung Face ID nito dati.
Yes.
Nandiyan kasi yung Face ID niya.
Ano hindi?
May connection ito sa Face ID. Nandito naman, pero may connection to dito eh. Try nga natin kung gagana ba lahat. Sana LCD lang kasi may pagka masyadong malala yung pagpasok ng tubig, minsan mga camera, Face ID, o charging flex.
Nasisira din. Buti na lang hindi malala yung pagka. Tsaka pagka ano naman kasi hindi ko na siya ginamit kasi palobat na din kasi. Patugtog lang ako nung kagabi. Tapos pagka ano.
Yun yung mga nagpapa-worse pagka may laman pa yung battery tapos umaandar pa yung unit, i-charge, hindi kaya gagamitin.
Oo, kasi di ba nasusunog yung ano loob.
Oh, maraming naapektuhan pag ganun ang ginawa.
Buti na lang hindi ko na siya ginamit. Hindi ko na din siya chinarge. Hindi na ako magsa-cellphone pag maliligo.
Ang gali naman talaga natin, magsi-cellphone habang naliligo.
<laughs> Patugtog.
Oh, patugtog.
Kasi parang ang boring pag walang ano eh. Kakagising ko lang kasi <laughs> naman.
Ang password nito? Face ID, may issue na rin. Oh.
Ba't nasira yung Face ID?
Ibig sabihin pinasukan ng tubig yun. Nandito kasi yung Face ID, oh, ayan. So malapit lang siya dito. Ito, earpiece, di ba?
Oo, sa ano.
May butas yan eh. Kaya pag nabasa yan, sira na rin.
Pero maayos pa yun.
Isa ito sa pinakamahirap ayusin kasi wala, hindi yan katulad kunwari pag sira ang LCD mo, papalitan. Face ID, hindi siya pwedeng palitan. Wala siyang, kasi yung itong Face ID mo, encrypted ito dito sa mismong board. So hindi yan pwedeng maghiwalay. Isa lang dyan ang mahiwalay, hindi nagagana.
Hindi nagagana.
So kahit may, kunwari, may ibang unit na kukunin natin yung Face ID doon, galing doon, hindi gagana kasi hindi siya i-recognize ng board mo. Ito lang,
Ah, dapat papalitan mismo yung pinaka-board.
hindi, pag pinalitan mo ito, para kang bumili ng bago.
Oo.
May True Tone pa ba itong kuwan mo?
Alin po, kuya?
Ito, may True Tone siya.
Meron po.
Yung LCD mo, hindi na ma-read yung True Tone niya. Pero kung gusto mong ibalik ang True Tone nito, i-update mo lang siya sa 8.1.
Ay, update ko lang siya.
Oo, babalik na yung True Tone niya.
Sige.
Pero bago mo i-update, ikuha mo muna.
Full charge.
Oo, huwag mong i-update ng medyo lobat kasi possible na mag-corrupt yung kon mo.
Oo, ano yun. Sana maayos din yung Face ID kasi di ba pag ganun, may possible na naayos din siya.
Pag sa software kasi maayos, pero pagka ganito water damage, hindi siya kayang ayusin ng update lang din. Kaya iwasan mo mabasa to kasi basag din to eh. So papasok din dito ang tube. Buti nga hindi nasira camera mo. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello. Swerte mo naman, LCD lang ang nadali, nadami. Kaya malaki talaga yung kwan ng pag hindi mo pinaandar eh.
Di ko na kasi, oo, pag ano, di ba?
Karamihan sa nagkukuan dito, pinipilit nila paandarin. Kaya imbis na LCD lang ang pwedeng masira, halos lahat na.
Ay, akin hindi. Lahat.
Oh, gumagastos sila minsan mahigit 10,000.
Mm-mm. Akin hindi. Di ba sinabi mo naman sa akin yung message mo? Di ba akin din yung ex ko, nabasa din yun, tapos nabasag yun.
Oo.
Sabi mo pag ano, pag nabasa, huwag nang gamitin. Kaya yun, di ko na siya ginamit.
Dito sa part na ito ay dino-double check ko lahat ng basic functions ng unit para if ever may iba ng issue ay malaman na rin agad ni client at sa kabutihang palad ay lahat naman ay working.
Tapos na po, kuya.
Oo. Sinarevive.
Survive siya. Thank you so much, kuya.
Walang problema basta kayo.
Thank you so much.
Say thank you rin.